Gusto mo lang namang maging kagalang-galang at mapanatiling malinis ang iyong pagkatao, o ang reputasyon mo bilang isang butihing guro, ngunit isang bagay naman ang bumabalakid at iyon ay ang parang labag pa sa kalooban ng mismong matagal mo ng kasintahan na ika'y kanyang pakasalan, na ang labis na pinapangambahan ay ang wag nang hintayin pang magbunga dahil siguradong nakakahiya sa iilan. Bukod doon ay magkakaroon ka pa ng tiyuhing manyakol, na siyang kumupkop na sayo noon at nagpaaral. Wala naman siguro sa atin ang makakalimot kay Rosanna Roces, o Osang kung tawagin. Kaya ating balikan ang pelikula niyang ito noong taon pang 1997 na may pamagat na, Ang Lalaki sa Buhay ni Selya. Napakaganda ng takbo ng kanyang kwento, na siguradong hindi mo rin mapipigilan ang pagtulo ng mga luha mo, kapag tinapos o pinanood mo hanggang dulo. Si Selya ay isang butihing guro, na ang hangad lamang ay makapagturo ng maayos at makatulong sa kanyang mga estudyante, nang upang sa ganoon ay maging kagalang-galang naman siya sa mga ito. Ngunit sadyang malupit sa kanya ang tadhana dahil tila kabaliktaran ang mga nangyayari. Paano siya gagalangin kung mismong ang matagal na niyang kasintahan na si Bobby ay niayaw siyang pakasalan, na bukod na nga sa iilan lang ito kung dumalaw, kung ano-ano pang dinadahilan nito na para bang pinaglalaroan lang niya ang ating bida. Idagdag mo pa ang pagkakaroon ni Selya ng tiyuhing manyakol, na sa pagkakataong ito ay gusto ng umiskor kaya hindi na nakatiis pa si Selya at nilayasan na ang mga taong kumupkop at nagpaaral sa kanya, na kung ayaw siyang igalang ng mga ito o sa kanilang lugar, pwes aalis na lang ito, ngunit ang tungo ay muli na naman itong magbabakasakali kay Bobby. Nahanap naman niya ang boarding house na tinutuluyan ng kasintahan at dito ay makikilala niya si Ramon, na siyang may-ari ng bahay, may-ari din ng isang eskwelahan, na siya pa mismo ang prinsipal. Gayon din dito kay Aling Piling, na tiyahin ni Ramon, at isa din itong guro katulad niya. Si Carding naman ay katiwala nila, ngunit hindi lang katiwala dahil para kay Ramon, katiwalang katiwala ayon sa mga kapitbahay nilang matatalas ang dila at mga mata, na walang magawa kundi ang pakialaman ng buhay ng iba. Nakakalungkot dahil walang nadatnang Bobby ang ating bida at hindi rin alam nila Ramon kung saang lugar ito nadedestino, pero dahil boarding house naman ang kanyang kinatatayuan, nanatili muna si Selya upang hintayin ang kasintahan na labag man sana ito kay Aling Piling na wala nang nagawa pa dahil kagustuhan naman ni Ramon. Halos magdadalawang linggo na sa kahihintay si Selya kaya naisipan na lamang niyang umuwi, pero nang malaman at marinig ni Aling Piling na isa din siyang guro, tila nagbago ang pakikitungo nito at mabilis na pinagbihis ang ating bida at pagkatapos ay sabay nilang tinungo ang eskwelahang pagmamay-ari at minana pa ni Ramon sa mga magulang niya, at dito ay tuwang-tuwang inirekomenda ni Aling Piling ang ating bida. Subalit may ibang hangarin pala ang matandang guro sa pagrekomenda kay Selya dahil malalaman natin mismo sa kanya na kapwa din palang guro ang mga magulang ni Ramon, at dito ay tila nahalata naman ni Ramon ang ibig na mangyari ng kanyang tiyahin.
Ganoon sana pero mukhang malabong mangyari iyon para kay Ramon dahil totoo naman lahat ng mga ibinabato sa kanila ni Carding ng kanilang mga kapitbahay, dahil kalat na kalat na ang kanilang itinatagong relasyon. May pagkapusong babae si Ramon, at hindi ito lingid sa kaalaman ni na Aling Piling, sa mga kapitbahay, at maging sa asawa rin mismo ni Carding. Ang malala pa roon, ay alam na alam din ng may bahay ni Carding ang tungkol sa nangyayari kina Ramon, at sa kanyang asawa. Pero naaatim niya iyon dahil wala siyang magawa at iniintindi ang kanilang dalawang anak. Malaki kasi ang naitutulong ni Ramon sa kanila lalo na't hindi na pwedeng magtrabaho ng mabibigat si Carding dahil may malubha itong sakit na kailangan niyang alagaan at ingatan. Pero dahil mali ito sa paningin ng mga malalapit kay Ramon, napagsabihan si Carding na layuan at kailangan na nitong umiwas para sa ikakabuti at para na din sa reputasyon ni Ramon bilang prinsipal sa sarili nitong paaralan. Tila naliwanagan naman ang isipan ni Carding at simula noon ay iniwasan na niya si Ramon, hanggang sa malaman na nagpunta na ito ng ibang bayan upang doon na magtrabaho. Labis namang ikinasakit ng damdamin ni Ramon ang mga pangyayari, napapabayaan na ang sarili dahilan upang ito'y magkasakit na, na inalagaan at hindi naman pinabayaan ng ating bida. Hanggang sa
Pakasal tayo.
maging itong si Aling Piling ay nagulantang din sa mga narinig mula kay Ramon hanggang sa tuluyan nang tinanggap ni Selya ang alok na kasal sa kanya. Pero walang kamalay-malay ang ating bida tungkol sa tunay na kasarian ng kanyang mapapangasawa, na ang pagkakaalam naman ni Ramon ay alam na ni Selya dahil iyon ang sinabi ni Aling Piling, ngunit kasinungalingan lang pala sa kadahilanang makasal na sila sa lalong madaling panahon, upang mailigtas ang reputasyon ni Ramon. Lihim namang nakamasid si Carding at kahit papano ay masaya naman ito para sa dalawa, lalo na para kay Ramon. Saksi din sa kasalang naganap ang nagbabalik na si Bobby, at pangiti-ngiti pa ito na tila hindi nasasaktan sa nangyayari. Nairaos man ang kasal pero pagdating ng honeymoon, tila hindi nasikmura ang mga pangyayari dahil iba pala ang gusto, na sa pagkakaalam naman ni Selya ay pagod lamang ang asawa na inintindi na lamang nito. Pero si Bobby, muling nagpakita na kay Selya at tila nagpapapansin naman ito na halatang may gagawing hindi maganda, kaya sa takot, pinaalis at pinalilipat na tuloy ito ni Aling Piling, ng ibang mauupahan. Sa paglipas ng mga araw, tila walang pinagbago ang pagsasama dahil patuloy na hindi napapaligaya ni Ramon, ang ating bida. Hindi maibigay ang pangangailangan dahil ang sariling pangangailangan din ang inaasam.
Hanggang sa tuluyan na ngang natuklasan ni Selya ang lihim ni Ramon na inakala nitong alam na alam na ng asawa. Dahil sa galit at sakit na dulot ng mga natuklasan, gusto na tuloy layasan ni Selya ang beki niyang asawa subalit mabilis naman siya nitong pinigilan at ipinaliwanag ang tungkol sa kanila ni Carding. Masakit para kay Selya na malaman na ginamit lang pala siya para sa reputasyon ni Ramon, at bilang ganti.
Magsisisi ka.
At ang paghihiganting iyon ay ang paggamit kay Bobby upang saktan ang damdamin ni Ramon, na halatang katatapos lang ang selyahang nangyari, na tanging makikita nyo lamang sa full movie at hindi dito sa akin dahil siguradong ako'y mayayari. Sa katunayan nga ay matagal na palang alam ni Bobby ang tunay na kasarian ni Ramon kaya pala pangiti-ngiti lang ito noong ikinakasal ang dalawa. Tama tuloy ang kanyang hinala na babalik at babalik pa rin sa kanya si Selya dahil naisip na nito na hindi naman maibibigay ni Ramon ang tunay na magic sarap. Tila hindi naman nakaramdam ng hiya itong si Selya ng pag-aaminin nito kay Ramon na matiyagang naghintay sa kanya kung saan siya nanggaling o kung ano ang mga nangyari. Sadyang nakakatakot na pagbabanta dahil hindi na ikinahiya pa ni Selya ang pagsama-sama kay Bobby sa pangalawang pagkakataon. Hanggang sa magbubunga na nga ang mga ginawa niyang paghihiganti, at dito ay magpapakamartir na naman si Ramon at pinipilit na sa kanya ang dinadala ni Selya, ituturing na tunay niyang anak, at sa bata rin daw mapupunta at maipapangalan ang lahat ng kanyang ari-arian. Ganoon sana kaso ipinaalam na din ito ni Selya kay Bobby at nagmamakaawang lumayo na sila ngunit kapansin-pansin naman dito kay Bobby ang pagkataranta. Pero sa huli ay pumayag din naman ito sa gustong mangyari ni Selya at aalis daw sila pagkagat ng dilim. Ganoon naman ang ginawa ni Selya, ngunit lihim palang nasusubaybayan ito ni Ramon hanggang sa magdamag nang naghintay itong si Selya, at ni Anino ay walang Bobby ang sumundo sa kanya. Sobrang nasaktan ang ating bida dahil muli na naman pala siyang pinaasa sa pangalawang pagkakataon ng ama ng kanyang dinadala. Hanggang sa may nakapagsabi na mag-isa na palang umalis at lumayo si Bobby. Hanggang sa tuluyan nang ipinanganak ni Selya ang napakalusog niyang baby, at dahil tinalikuran na sila ni Bobby, ay si Ramon na ang umakong daddy. Hindi tuloy maiitanggi ni Selya ang hindi humanga sa kabaitan ni Ramon para sa kanilang mag-ina. Makalipas pa ang ilang taon, muli na namang magbabalik itong si Bobby, na sa pagkakataong ito ay tila galante na dahil nag-ibang bansa pala ito. Mabilis naman binuhat ni Ramon ang bata pero hindi maikakaila ni Bobby na ito na ang anak nila ni Selya. Luksong dugo kumbaga, dahil sa pagbabalik muli ni Bobby, heto at naging marupok na naman ang ating bida at lihim na naman itong nakipaggenggengan, na talaga naman.
Pagkatapos ay muli na naman itong nagtiwala kay Bobby, na kukunin na nila mula kay Ramon ang kanilang anak, at magsasama na raw silang tatlo. Bukod sa ilan nilang kapitbahay na siyang tetestigo na hindi talaga tunay na anak ni Ramon ang bata, pinuntahan at kinausap din nila itong si Carding, na sa pagkakataong ito ay ibang-iba na ang itsura at malalamang lumalala na pala ang karamdaman niya. Hindi na rin napigilan pa ni Selya ang pagtulo ng kanyang mga luha sa mga sinabi ni Carding tungkol sa kinakalaban nilang si Ramon. Hinihingi niyong ipagkalulo ko ang taong nagturo sa akin kung paano bumasa at sumulat. Ang tunay na lalaki ay may pagkatao. Humaharap sa kanyang responsibilidad, hindi tumatakbo. Hindi nananakit kahit sinasaktan. Ganoon si Ramon. May sakit ako, Selya. Wala na akong baga. Hindi totoong seguridad lang ang hanap ko. Wala man akong baga, pero may puso at prinsipyo pa rin ako. Sa kabila ng mga paliwanag ni Carding ukol sa pagkatao ni Ramon, ay tinuloy pa rin ng dalawa ang kanilang plano, ngunit nagpumiglas pa rin si Ramon dahilan upang hindi na nagpumilit pa si Bobby na kunin ang kanyang anak, at silang dalawa na lamang daw ni Selya ang aalis. Masakit para kay Selya ang desisyong iyon ni Bobby, pero mas masakit naman para kay Ramon na makikitang malalayo sa kanyang ina ang batang itinuring na niyang tunay niyang anak, kung kaya't napilitan na lamang siyang ibigay ang gusto ng mga ito. Pero ang mga sumunod ng pangyayari ay ang makikitang pag-atras na ng ating bida, at sa wakas ay nagising na ito sa katotohanan at nagising na rin na hindi na muli pang pagkatiwalaan ang lalaking ilang ulit na siyang pinaasa at sinaktan. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay susundin natin kung sino ang mahal o itinitibok ng ating puso. Minsan ay gamitin din natin ang ating mga utak, lalo na kung ang taong iniibig natin ay patuloy lang tayong pinapaasa at sinasaktan. May mga tao pa rin namang handa tayong panindigan, hinding-hindi iiwan, hinding-hindi pababayaan, at hinding-hindi tatakbuhan sa oras ng pangangailangan. Nagwakas man ang buhay ni Carding, ngunit mananatili naman ang kanyang magagandang alaala hindi lang sa pamilyang iniwan niya, kundi maging dito kina Ramon at Selya. Kaya yung mga taong walang takot na manira at pakialaman ang buhay ng iba, samantalang bulag naman sa sarili nilang baho ng kanilang pamilya, sana'y magising ka na kaibigan dahil walang magandang maidudulot ang pangingialam sa buhay ng iyong kapwa. Hanggang dito na lang mga kay-oso, at kung nagustuhan ninyo ang mga ganitong video ay pakipindot na lamang po ang like at mag-subscribe ka na rin kaibigan upang sa ganoon ay maging updated ka sa mga susunod pa nating video. Maraming salamat mga kaibigan, hanggang sa muli ang inyong lingkod, Mr. Yoso Recap.